Uh, Typhoon Carina at uh, Habagat. Noong mga nakaraang uh, araw, sobra po ang ulan. Tin- Laguna, tinamaan rin po. Uh, Bulacan, N C R, uh, grabe po, no? Namigay po tayo ng tulong. Ako mismo, pumunta po ako ng uh, Sampaloc, sa Pasig, dami pong tinamaan doon. At ang aking malasakit team umikot sa Bulacan, N C R, Marikina, San Mateo at iba't ibang lugar pa. At uh, inuna ko rin bisitahin yung mga pasyente sa P G H dahil sila po ay uh, binaha rin po. Ang hirap na magkaroon ng uh, pasyente at the same time, iniisip mo yung uh, kasalukuyang pagbabaha sa mga pamamahay nila. So binisita ko sila, namigay po ako ng pagkain sa kanila at konting uh, tulong. Unang-una, nakikiramay po ako sa mga nasawi at nasaktan uh, sa panahon ng uh, Typhoon Carina sa pagbaha, no? At bilang chairman po ng Committee on Health, uh, importante sa akin ang uh, kalusugan ng bawat Pilipino dahil katumbas po yan ng buhay ng bawat Pilipino. At uh, sa pagdami po ng kaso ng leptospirosis, sigurado po tayo dahil uh, sa baha, no? Hindi naman po maiwasan yan. Kaya sumunod tayo sa paalala ng ating mga uh, health uh, workers. Uh, sundin po natin ang paalala, sumunod tayo sa mga health protocols at nananawagan po ako sa D O H, trabaho po ng D O H yan, na bigyan po ng gamot kaagad. Lumapit kayo sa mga health center, sa mga government hospital, lapitan nyo kaagad para makontain po itong pagkalat ng sakit na leptospirosis. Uh, ikiusap po ako sa inyo, sumunod tayo parati sa paalala ng uh, gobyerno.